Ayan, first day of filing mga kalingkod bayan, sinamahan natin ang mga tatakbong S K ng barangay ng Subaan. Ito at uh, ibababa nga natin ito sa Comelec. Dito tayo ngayon para mag-file ng candidacy. Hello,
Pwede daw eh, ano, i-attendance yung wala pa di, wala pa daw dyan.
Oo, oh, ay barabarangay naman eh. Ayan, kay Konsehal uh, Rosero. Wala. Konsehal Bilyon na. Ay, may makikita eh, may kandidato. Salamat nga oh. Katibay. Ayan, nakapila tayo ngayon sa Comelec para mag-file ng C O C. Nandito ang mga matitibay. Dito tayo sa pila ng panalo ha. Doon sa pila ng panalo. Iba ang pila ng panalo ha. Dito daw tayo pipila sa mga mananalo. Dito tayo pipila. Away man din. Kap, shout out tayo sa Lingkod Bayan.
Magandang umaga po.
Huwag po kayong magkakamali ng pila. Ang pila ng panalo ay isang linya lang.
Saan ka ho yun?
Hindi, sa pila ng panalo. Inyong tingnan maigi.
Saan ka ho tayo pipila?
Ay, hindi ko lang alam dyan kung saan. Shout out. Dagsa na tayo dito sa labas. Ayan, napansin nyo po yun. Tingnan nyo po. Ito yung first day ng uh, filing ha. Dito sa loob, mapapansin nyo punong-puno. Ito, uh, S K namin to si Jelly Vea Rivas. Uh, siya nagpipila ng kanyang mga kasama ring mga S K. Siya nang susulat dito. At ito yung logbook. Ito yung uh, lahat sumusulat dyan sa logbook. Pero hindi yan pinagbabasihan ng uh, Comelec, kundi yung uh, kung sino yung nauna. Alam naman ng bawat isa kung sino yung nauna. Kaya si Cap Jean na Maralit, si Konsehal Mendoza. Kita nyo punong-puno yung loob. Kita nyo punong-puno ay. Siyempre, ang init po diyan. Kaya ang inyong lingkod ay hindi nag-file sa unang araw dahil napakadami ng tao na nasa loob na ng uh, bulwagan ng Comelec. Ito si uh, Atid Babit Sara, uh, magpa-file din ng candidacy.
Ayan. Ayan kami. Mga S K kami. Mga S K.
At pagkatapos nga maglogbook mga kalingkod bayan ay nakita kong wala pa palang notaryo ang kanilang mga C O C. Kaya sinamahan natin ito kay Attorney Mawel Delica para panotaryohan ang kanilang mga document. Ayan, si Attorney. Andyan na. At ito nga at na ipinalabas na natin ang kanilang mga valid I D na isang uh, kailangan para sa mga <clears throat> inonotaryo. At pagkatapos dito ay inihatid ko na uli sila sa Comelec, tapos uh, pumunta muna ako ng Calapan. Kinabukasan na ako bumalik mga kalingkod bayan. At ito nga yung uh, sitwasyon ngayong ikalawang araw. Kita nyo naman na napakalinis ng uh, daanan papunta sa Comelec. Uh, nagboluntaryo po tayo dito, hindi pa po tayo nakakapag-file. Uh, nagpa-attendance po tayo dahil sa nakita nating sitwasyon no, uh, first day. Kita nyo naman kung gaano kaganda ang uh, sitwasyon ng uh, ikalawang araw. Nagpa-attendance tayo, yung unang uh, set ng uh, coupon bond ipinasa natin doon sa loob at nakipag-ugnayan tayo sa Comelec chairman na ako ay nag-volunteer at na, na naghihintay nga ang mga nagpilap sa akin habang uh, tinatapos muna yung mga hindi natapos nung unang araw dahil uh, apat na barangay ang hindi nayari. Kaya ginabi sila ng alas siyete ngayong umaga ay tinuloy. Kaya ang ginawa natin, nagpapirma lang muna tayo, nagpapirma sa attendance at uh, utay-utay natin ipinapasa sa kanila, then tinatawag na lang yung mga dapat pumasok.
Yan, ayun. Ito po sa mga bagong dating na hindi pa nakaka-attendance. Okay, attendance na po. Para baka po umasa kayo na tatawagin yung pangalan. Nandun yung pangalan mo. Ganito boro ka. Sunod na po ang Batong Dalig. Ito Bordos pala. Na ano, S K. Kaya na may apat na. Para Batong Dalig mo lang. Yun po ang may mga katanungan. Si Konsyal Del Rosario po ang may kasagutan. Maliban sa pera po. Hindi ko po alam yan.
Ayan at tinawag na nga po ang ating pangalan, uh, kasabay natin si Pinsang uh, Ricky Del Rosario at si Konsehal Roldan. At ito, uh, nasa loob na po tayo at dito nga ay pinapakita natin ang uh, C O C natin. At pagkatapos nga po nating mag-fill up dito ay tumulong pa rin tayo sa mga bagong dating upang uh, ituro yung mga bagay na kailangan pilapan at kailangan lahat ay punan kung N A o M A, lagyan yung mga bakante. At ayun, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng video ni Roy Hinabe del Rosario sa F B. Nagla-likes, nag-share at nanonood ng ating ads. Maraming salamat po sa inyong lahat.